Pasok na tayo, guys.
Ayusin mo pag ano, Spray.
Bakit? Ayaw siya mo-spray.
Baka wala nang laman.
Ang baba, baba nga, oh.
Baba, baba. Ginagamit niyo yung spray sa ano. Tingnan mo, sa oras na gagamitin, wala nang laman. Kung ano nang pabango mo ngayon.
Ano yung pambango mo?
Kunin mo doon sa kwarto.
Saan ko magano?
Awa na alis. Likod. Talikod.
Parang nakakiliti ako.
Balik mo sa kwarto. Mag-behave sa school, ha? Hindi magpasaway.
Bye-bye.
Bye. Ayan guys, good morning. Andito na naman tayo sa ating kusina. Ito na lang yung prituhin ko. Hi guys! Good morning! No, ang muklo gigutom. Good morning, guys.
Ano? Anong topic niyo? Ba't wala kayong masabi?
Loading pa, loading.
Ma, kape tayo? Ang kape ka blanca?
Oo.
Sino nagtimpla?
Tapos na ako magtimpla. Ikaw, Gia, pag naglaba ka, ayusin mo naman.
Mom,
Anong maayos?
Meron pa ka natira?
Kay Papa mo.
Doon sa'yo?
Parang damit.
Uy, Gia, kainin mo to. Kay Libby kaya to. Hindi ko na sa kanya pinaubos gawa ng ano.
Bakit?
Dito mo itimpla, oh.
Okay?
Oo, Quaker.
Quaker.
Hi, guys.
Di ba matawag dito is ano? Star bread?
Ay, pakita mo yung star bread mo.
Iba yung star bread. Bakit may ano
Star apple.
Ganyan naman talaga ang star bread. Limang dulo.
Dapat flat.
May star bread bang flat? Wala.
Wala.
Starfish nga, flat eh.
<laughs> Saan ka man makahanap ng star bread na flat? Malamang kung hindi lutuin, walang pangpaalsa yun, flat yun. Yan ang maganda doon sa probinsya.
Hmm?
Yan ang maganda doon sa probinsya, matigas ang ano. Ano yan?
<laughs> Nakikita si Jacob.
Ano yun, Gia?
Hmm?
Ano yan?
Ano ba yan? Eh, kanina lang yan. Kay Libby. Hindi ko pinaubos gawa ng mag alas 7 na, hindi pa tapos.
Lasang apple.
Eh, may flavor.
Oo.
May flavor yung ano.
Iba yan, Jay. Tingnan mo, yung nagkape kami ni Mama, kape lang yun, nilagay ko sa baso. Ang bango-bango talaga ng baso.
May flavor yan, ano, yung banana flavor yung binili ni Papa mo.
Ay, apple. <laughs> Apple.
Banana. Banana.
Right,
Ikaw, Maricel, hindi ka natutulog.
<laughs>
Alas 12 ako nakatulog kagabi.
Umaga na. Hindi pa natutulog.
Alas 12 ako nakatulog kagabi.
Kita ko yung cellphone. Pag ako kasi, pag gabi,
Hindi, yung
Ilaw yun ng charger.
ilaw yun ng charger.
ilang beses ako pabalik-balik ng CR kasi lagi akong naiihi. Kasi ang lamig kasi.
Uncle nga sabi, na, ganyan pa nga oh. Kala niya hindi pa ako natutulog. Yung ilaw, ma.
Hindi ka nga natutulog kasi nga nakita mo nga si Uncle sumilip. Oh, kakasabi mo lang.
Kasi ma, alas 12 na yun. Alas 12 na yun. Ngayon pa nga si Uncle. Yung ano, kaya nga tinakpan ko yung ano kasi baka nakikita sa labas ni Uncle, tinakpan ko ng unan.
Bakit mo naman kasi ano, kailangan pa may ilaw?
Eh, ano yan, si Hazel yung bumili eh.
Yung, ikaw, masarap yung ano, tilapia. Niluto ko. Akala ko ba magtimpla ka ng kape?
Na, pagtapos ko.
Nagising lang niya, anong oras na?
Alas 8.
9.
Ay, 9.
Oh.
Ay, magna 9 pala.
9!
9 na ba?
9:27.
Wala nang gagawin. Pangita ka munggay ha. Kumusta daw si Rina? Rina, kumusta ka na dyan? Okay ka lang ba dyan? Yung dibdib ko, masakit yung dibdib ko. Masakit eh nga, gusto kong dumighay.
Bili ka Sprite. Didigay ka ma.
Ma, bili ko Sprite.
Doon nga ako sa Sprite yata nasira eh.
Oh, Sprite. Doon ka nga sa Sprite makakadighay.
Lima oh, nag-ano na. Naglaway-laway na.
Sayang, di nakain ka. Kahapon na, kalimutan ng isa, bigay. Pero pwede pa ito. Nawawala naman yan. Iinit mo lang sa microwave yan. Pustahan tayo. Maghanap kayo ng malunggay ha.
Bayaran ng tubig ngayon.
Wala ka nang labahin doon, Gia?
<laughs> Marami pa.
Sabi mo, unti-untiin lang pag naglalaba.
Ano pa naman tilapia, Maricel, di ba?
Yes.
Try mo yung yellow, Jaya.
Anong yelo?
Yung yellow.
Oh, so ayan guys.
Layas ako, guys.
Uy, tao na si Jaya.
Outfit ng madam.
Lalayas na ako, guys.
Mm.
Punta ko ibang ano.
<laughs> Hala, ang ganda kay Jaya mo. Tapos naka-shoes ka na black or white man, oh?
Oh. Yung iba niya, ganun lang yan, oh, ganun lang yan.
Hindi, maganda yung ano, ribbon. Mas maganda ribbon kaysa ano lang.
Hindi. Ako lang marunong dito sa mga pasyonista. Mga tao dito sa bahay, di marunong sa pasyonista.
Ano yun mo yung parang isang ribbon lang?
Ganun lang.
Hello, guys. Punta ko SM.
Kahit piso wala.
Ay, wallet check. Wala akong pira.
Wala, update na no.
Ayan. Nakawin ko to sa nanay ko. Nakawin ko to.
Sa akin yan, guys. Yung sinuot niya, kasi ang kasya sa kanya.
Luwag nga eh.
Paano ba naman kasi? Kain ng kain. Ayan. Pinasukat ko lang sa kanya. Maluwag pa sa kanya.
Guys, pinasukat lang yan, guys. Tingnan yun. Ayaw ng ano, hubarin, no?
Layos na ako. Punta na ako sa center. Ligo ka na.
Ayan. UK. Galing UK yan, guys. O, diba? Anong masasabi niyo dyan, guys?
Mukhang hotdog. <laughs>
So, ayan pa, guys.
Hi, Ne. Andito, anda, Ne.
Isang mustard na ano, dress.
Guys, mine nyo na, mine nyo na. <laughs> 79 pesos.
Ang ganda mag ano, ang ganda mag-mine sa
Kahit ukay-ukay, maganda.
Ano ba to?
TikTok kasi ang babago pa.
Shoulder. Yan.
Pero dito sa ano, mga live selling dito lang sa atin, napakapangit tapos ang mamahal pa. Yan, 79 pesos.
Ma, yun dyan, oh, sa ukay-ukay. Tig 20, tig 50.
Saan?
Maganda.
Pangit. Mayroon doon 300.
Diyan?
Oo.
Mahal tinda dyan eh. 300.
Aayusin ko yung ano, yung sa liigan. Papalitan ko yan ng garter.
Sa akin na lang.
Si ano na lang, ma?
Pwede.
Sino yun?
Hmm?
Sino nagtatay nun?
Sa telen?
Yun. Yung tulad na ginawa dun sa pink.
Sa akin na lang. Ano ma?
Ang ganda eh.
Ang tag dito?
Tapos, ma, pagawa na rin agad ng ano dito, belt.
Lakas makayaman.
At least yellow. Tapos,
Ang lakas.
Ay, mama, bagay din yan.
eto, ma, oh.
Ano
Ma,
Ang
yung belt?
ma, pati eto dito, oh.
lakas talaga makayaman.
Yung garter niya, hindi na ano.
Oh?
Oh, sige. <laughs>
Nababa na talaga.
Mama, yung ano.
Ang balak ko sana kung pangit, ibabahay ko lang.
Heart.
Oy, pero ito, oh, bago pa rin.
Amin na, gawin ko dress.
Ano nga daw, isukat mo daw yan. Kain pa more. Ang payat mo kaya noon, tapos
Grabe, payat ko din nung pagdating ko, man, oh. Tapos, maitim.
tawang-tawa si Hazel doon sa katawan mo eh.
Si mama, akala ko, anong pinakita ni mama, yung... Kasi kapag nakita yung, ano, Facebook ko dati, nako, doon makikita mga itsura kong pangit, pangit.
Ano palagay mo pala ngayon? Ang ganda mo pala ngayon.
Yes! <laughs> Ang ganda ko ngayon.
Biglang puti daw siya.
Maputi ka naman noon nung dumating ka dito. Maputla nga lang.
Walang kadugo.
Walang kadugo-dugo.
Ay, nung ano man, no?
O, tingnan mo, ang ganda. Yan. Pangbahay ko lang yan, guys.
Akla lang to?
Ay. Ang dami mo nga damit. Yan, ang ganda niyan. Hirap nga. O, di ba? Malinis tignan. <laughs> Sino ka? Sino ka dyan?
Ah.
Hello guys, tanghali na naman tayo guys. Tayo naman ay magluluto na naman tayo ng pananghalian. So lutuan ko lang sila ng, at ang nabili kong itlog ay W. Sa isang pirasong itlog ay dalawa yung kanyang egg yolk. Magluluto na tayo dahil tanghali na. Kakatapos ko lang pala naglaba. Magluluto lang pala tayo ng sabaw na itlog. Natsambahan yung itlog, W yung laman. W kasi ang tawag doon sa dalawang egg yolk ang laman. Gigisa lang tayo sabaw, tapos mag alas 12 na wala pa akong lutong gulay. Naglaba kasi ako, inuna ko yung paglaba. Yung pinakita ko sa inyo kanina yung UK, yun yung nilabhan ko. Dahil napaka sobrang init dito ngayon. Ayan, prito lang ng itlog, tapos sabawan natin. Mayroon pa namang pritong tilapia. Kaya pwede na yan. Madali lang yan guys. Lutuin. Mekos-mekos mo lang yan. Para mabilis matapos. Rush hour ang pagluluto ko. Dahil inuna ko yung paglaba. Masarap naman ito guys. Kayo guys kung ang ating ano nga pala. So ganito nga pala siya. Ayan, naprito na siya yan. Tapos, saka mo siya lagyan ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Ng isang kadamakmak na sabaw. Ayan. Ganun lang. Hintayin lang natin kumulo yan. Hintayin lang natin kumulo. Nga lumabas yung katas ng ating itlog. Lagyan natin ano, paminta at saka asin. Ayan. Sa mga madali ang luto. Tapos, mura lang yan. At ito na nga guys, kumulo na, nilagay ko na yung pechay. Ayan. Sarap niyan guys. Try nyo rin yan sa inyo guys. Ba, ang sarap nito. Yan ang madali ang ulam. Basta ang gawin nyo, prituhin nyo muna yung itlog, tapos saka nyo sabawan. Pakuluin, ilagay na yung pechay. Hintayin natin kumulo para maluto yung pechay. Takpan na natin yan. Ayan guys, luto na ang ating gulay. Yummy! Sa school?
Okay na.
Ha?
Okay na.
Bless. Ano? 100? 0?
100.
Ha? Walang mali. Puro check. Anong subject yun?
Filipino, tapos ano, math.
Oh, ngayon lang sila Ate Apple.
Tagal-tagal na lang.
Traffic ba?
Hindi.
Ayan, dumating na si Libby, guys. Mag alas 12 na kasi.
Guys.
Anong oras na ba?
Lang.
Kain yan siya ng kanyang ulam. O yan, sarap yung ulam niya, guys. Kagising lang, kagising. Kauwi niya lang galing sa school. Hingi agad ng pagkain. Nagutom ang bata. Hindi mo kasi inubos kanina yung ano, pagkain mo kanina. Pag ganyan nga,
Nawala kasi, parang may nagkuha ng ano.
Pag rush hour nga, bilisan ang kain. Bagal mo kasing kumilos. Gikain ka na. Ayan, ubos na si Libby ang kanyang kanin. Uy, huwag ganyan kumain. Pangit yung ganyan. Tumpukin mo yung kanin sa gitna. Saka sandukin. Hindi yung ganyan. Ang pangit yung ganyan tignan. Ayan, ubos na niya, guys.
Eh, nahihirapan kasi ako mag-ganon eh.
Kakain ka pa ba ng kanin? Ha? Ayaw mo na? Finish na. Magandang hapon sa ating lahat, guys. Kakain nga pala tayo ng pizza, guys. Bumili si Maricel ng pizza. Alas 6:30 na pala ito, guys. Late na ang merienda. Tinikman ko nga pala ang sauce nito. Ay napakaanghang nga pala, guys. Kaya hindi ko na lang nilagyan ng sauce. Sayang yung sauce, guys. Napakaanghang. Siyempre, pag may pizza, may panulak, guys. Kakaligo ko nga lang nito. Tapos, ang lamig ng tubig. Pero pinilit kong maligo. Ilang araw na kaya hindi ako naligo. Nag-init ako ng tubig para makaligo lang ako. Dahil ang lamig-lamig talaga ng tubig, guys. Alam mo yung paghugas mo pa lang sa kamay, napakalamig. Tapos, stuck pa yung tubig doon sa balde. Kaya sinong gaganahan maligo, guys? Tapos, ang lamig-lamig pa ng panahon ngayon. So, wala talagang kagana-gana maligo. Kaya hindi maiwasan talaga na kailangan mong mag-init ng tubig para makaligo lang. Dahil kating-kati na talaga ako sa ulo ko. Hindi ko na matiis, napakakati ng aking ulo, guys. Kaya pagkatapos ko dito ngang naligo at ito nga may binili si Maricel na pizza saka itong iniinom ko pang panulak. Kaya tamang-tama talaga paglabas ko, pagkatapos kong maligo, paglabas ko ito ng bungad. Bago nga pala itong magtapos itong video, guys, kung hindi ka pa naka-follow sa aking YouTube channel, maaari mo itong i-subscribe ang aking YouTube channel, guys, para maging updated ka sa aking mga video. I-click ang bell button para maging updated ka sa aking mga post. At ito naman si Maricel sa likod ko, akala ko kung ano yung ginagawa niya. Pasikreto pala niya akong kinukunan ng Picture. At nagulat na lang din ako, pinakita niya sa akin. Akala ko kung ano lang yun. Nagpipicture pala siya sa likod. Kuhang-kuha talaga ang malaki kong braso dyan, guys. Kaya sabi ko sa kanya, ulitin mo dahil ang braso ko napakalaki dahil ang lapit-lapit nga, guys, nung pagka-picture niya. Kaya pinaulit ko sa kanya. Kaya ayan, pinakita niya sa akin ulit. Wala pa rin pagbabago, guys. Kaya sabi ko sa kanya, i-delete mo yan. Huwag mong i-post yan. Hindi talaga titigil si Maricel sa kanyang kakulitan. At tawang-tawa pa yan siya dyan sa mga ginagawa niya. Pinagtatawanan niya, guys, yung kuha ng picture niya sa akin dahil nga ang laki-laki ko. Kaya sabi ko sa kanya, i-delete mo yan dahil walang pagbabago. Hindi ko talaga tanggap. Ayan, nakita niyo naman yan, guys, kung ano yung pinagagawa niya. Di pa rin siya titigil hanggat hindi siya makakuha ng picture. Akala ko nga nagpipicture siya dito. Iyon pala, nagbibideo siya dito. Kaya nagulat na lang ako. Iyan, mahalakak na naman siya sa likod ko, guys. Alam nyo, guys, hindi sana ako magbo-voice over dito. Kaso lang yung paligid ko, ang naririnig ko, TV, cellphone. Kaya hindi mo maiwasan na kailangan mong magbo-voice over dahil napakaingay dito sa loob ng bahay. Alam nyo ba, guys, yung pinagagawa ko, guys, itong pearl. Ana, dahil dito sa pearl, mayroon akong nakita na dumaan sa aking newsfeed na inoperahan ng batang babae. Naka-stuck lang doon sa kanyang tiyan yung pearl. Di pala ito nalulusaw sa ating tiyan, guys. Kaya sabi ko kay Maricel, ito, nakakamatay itong pearl na to dahil may naoperahan na nito. Nakita ko lang kasi yun, guys, sa aking newsfeed na may naoperahang batang babae. Halos araw-araw daw yun nag-iinom ng mga ganitong mga inumin matamis, guys. Yung mga mayroong pearl. Oh, pagmasdan nyo yung sa likod ko, napakakulit. Kaya kung makita nyo yung kilay ko dyan, minsan iba yung paningin ko doon sa kabila kasi yung mga cellphone nila ang lalakas. Kahit nakapikit na yung mata, malakas pa rin yung tugtog. Kaya hindi ko maiwasan talaga makatingin ako pa side view. Oh, kahit anong sabihin mo, ang cellphone hinaan, ganun pa rin. Suot ko nga pala, guys, ang damit na ito na galing UK, guys. Ayan, napakaganda ng damit ko na ito. Sabi ko nga kay Maricel, ang ganda nito gawing panyo dahil back to back yung kanyang kulay. Tapos parang ano, mabilis siya sumipsip ng pawis. Pag-isipan ko pa ito, guys, kung gagawin ko ba itong panyo or damit na lang dahil napakalaki nitong damit na ito. Ang laki talaga nito. Saka ang ganda naman ng tela niya, guys. Malamig sa balat. Kasama nga pala itong UK na ito, yung pinagsusuot ni Gia kanina dahil ito mga free lang ito. Bali nabigyan nga pala ako ng free, bali tatlong free. Ayun, guys, napakaganda. Ang ganda mag-mine sa ano, live sa TikTok dahil ang gaganda ng tela. Ito yung mga kasama. Nung pagbukas ko nga sa parcel, sabi ko, ala, hindi yata to sa akin tong parcel na ito dahil iba yung mga damit. Ayun pala, mga free siya, guys. Hanggang dito na lang, guys, for today's Video, guys. Bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-iwan ng mensahe sa baba para ma-shout out sa sunod kong mga video, guys. At huwag kalimutan mag-subscribe ng ating YouTube channel. Like and share. Bye! Shout out nga pala kay Hazel Bernardo nandyan sa Makati. Shout out, Hazel.